So what's up mga guys? So dito naman tayo guys, magbabalik tayo mga guys. So wala nga pala akong magawa ngayon guys. Ayan, so hindi nga pala ako nakapag-content ngayon. Kaya ito guys, pinagtitripan ko tong pusa ko guys. So ayan o, tingnan nyo guys, ang cute. Yan. So tingnan naman guys, laging naglalaro guys. So wala naman akong magawa guys. Ayan, so kaya pinagtripan ko na lang tong aking pusa guys. So yan. So tingnan nyo naman ang cute niya guys. So wow. Yan. So yan guys, yan guys, laging naglalaro yan. Di yan napapagod. O tingnan nyo kahit mahulog na yan. <laughs> Di yan susuko. Basta laro, laro lang kay laro. Ayan, binalik ko nga siya kasi gusto ko talaga siyang laruan guys. So tingnan niyo naman no. Grabe ang cute niya guys no. Tingnan niyo. Mm. Yan, lagi lang hindi napapagod guys. Yan, kahit sino lang magsawa dito guys. Pag ito ang pusa nyo guys, dahil di napapagod tong pusa na to. Yan, so tingnan niyo naman no, sobrang kulit. Yan, pero ang cute talaga niya guys. So tingnan niyo naman no. Yan. Yan siya guys. So yung mga kapatid niya nga pala mga guys ay blue eyes nga pala guys. Pero siya na lang naiiwan guys. Yan, so ito na lang, siya lang naiiwan guys ha. Mag, tatlo, tatlo to siya magkapatid. So siya na lang naiiwan. Ayan, so tingnan naman guys, ang cute guys. So wow, ang sarap kanin ng mukha niya. Mm. Ayan. So tingnan nyo guys, sobrang cute. Mm-hmm. Tingnan naman, lagi lang naglalaro, di talaga napapagod oh. Tingnan nyo. Ayan, napakakulit na pusa yan guys.
Oh no!
Ayan, kayo na lang mapapagod dyan sa kanya guys. Lagi lang naglalaro yan. Hindi yan naghinto. Ayan, so tingnan nyo naman oh. Hmm. Ayan, pati yung kamay ko dyan guys, kinagat niya. Yan, tingnan nyo naman guys, oh, grabe guys. Sobrang cute talaga na pusa to. Yan, kahit ano itong makita niya guys, yung mga maliliit na lumilipad. Yan, hinahabol niya yan. So, tingnan niyo naman oh, yan, ang cute-cute talaga oh. Eh, ang cute ng pusa na to. Oh, pati ang kamay ko, aray. Pati, pati ang kamay ko guys, kinagat niya. Grabe na pusa to guys. Yan, so tingnan niyo naman oh. Hindi talaga napapagod, lagi na naglalaro. Yan, pero okay lang yan kasi ang cute. Kasi ang cute ng pusa na to, ang cute talaga. <clears throat> Yan, pasensya na kayo guys, napapaus ako. Yan. So, tingnan nyo, yan. Hindi talaga napapagod yan. Magalit pa yan siya guys. So, tingnan nyo guys, oh. Yan, pinapalo niyo tong camera ko guys. So, tingnan nyo guys. Mm. Tingnan nyo. Oh, tingnan nyo mga guys, sinusuntok niya yung camera ko. Tingnan nyo. Mm, mm. Yan, pangbansang kamao yan siya guys. So, yan, oh, tingnan nyo guys, ang galing niya sumuntok ko. Tingnan nyo, ang cute na pusa talaga ito. Hmm? Grabe guys. Mapapagod na lang kayo dyan pag ito ang kalaro niyo na pusa guys. So, tingnan nyo naman, sobrang cute. Yan, di na napapagod guys. Halos kayo nila mapagod dyan si maglaro dyan sa pusa na yan, no? Tingnan yung mukha nyo, sobrang cute, oh, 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 oh. Hmm, hmm. Tingnan nyo naman. Na, nakita, ano nakita mo, Ming? Ikaw talaga, di ka talaga napapagod, ah. Hmm, ang cute-cute mo, hmm. Ba't lagi ka namamalo? Miming. Hmm, tingnan mo, lagi namamalo guys, oh. Yan, hmm. Sobrang cute na pusa na to guys, yan. Kahit ano itong makita niya guys, yan, kinakagat niya. So, tingnan niyo naman itong mukha niyo. Yan. Oh, di talaga napapagod. So, yan lang guys. So, dito lang tayo guys. So, maraming salamat sa panonood nyo guys. Done. So, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel guys, Benjie T V Vlog. Yan, thank you, thank you guys. Maraming salamat sa panonood guys. Bye bye mga guys. Thank you, thank you. Bye bye.